Dito kami madalas magsimba noon ni na Adelina at Teresita.
Ah, wala akong alam dyan. Hindi naman ako madasalin noon, hindi ba? Ah, pasensya na po, sister, at bigla na lang ho kami pumasok dito sa simbahan.
Wala kang dapat ihingi ng paumanhin. Ang simbahan ay bukas para sa lahat ng gusto magdasal. Sana ay huwag na kayong lumabas. Hindi niyo ba nabalitaan? Higit na mas mahigpit sila ngayon, lalo na sa mga kalalakihan. Ang alala ko'y baka mapagkamalang kayong mga gerila ng mga Hapon.
Ayun nga ho ang dahilan ng kung bakit kami nang...
Ah, uh, kaya nga ho, hindi na rin ho kami magtatagal. Mauna na rin ho kami. Halika na, Tasyo.
At, ah, oo, oo, may kailangan na pa ho kaming balikan sa trabaho namin sa bukid.
Salamat ho.
Sige, sige.
Sandali lamang, kayo ba'y mga nagsialmusal na mga ginoo?
Bakit ho? Pakakainin niyo ho ba kami?
Tasyo, nakakahiya.
Bakit ano ba naman? Ang tagal na natin hindi kumakain. Gutom na ako.
Ah, salamat po. Maaari rin ho bang magpasobra dahil meron pa po kami mga ka- ah, pa- pamilya. Pamilya na kailangan pakainin na hindi pa ho kumakain.
Maaari naman. Halika, sumunod kayo sa akin.
Ay, salamat ho. Pakipot pa. Kailan natin hindi kumakain, tumutunog na yung tiyan ko.
Mabuti naman at nagbalik ka
Hindi ko siya nahanap, sister. Ni balita wala akong nakuha tungkol kay Hiroshi. Saan na yun?
Reyna, umalis ka? Eh, hindi ba't sinabi ko sa'yo, babalik rin ako?
Bakit? Bakit?
Ako'y uh, nabaril at nasugatan. Kaya hindi agad ako nakabalik.
Kaya pala, patawarin mo ako, Marco.
Ngunit may dara akong mga damit at pagkain para sa atin.
Narito, Adelina. Nakuha niya ang mga damit mo sa bahay ni Ginoong Johnny. Sa wakas, makakapagpalit na tayo at makakakain.
Salamat.
Anak, kumain ka na muna.
Salamat ho. Mamaya na lamang ho.
Masama sa'yo ang magpagutom. Halika, sumubo ka kahit konti.
Hindi na po.
Iha, naiintindihan ko ang pinagdadaanan mo. Ngunit huwag mong ibunton sa iyong dinadala ang galit sa lalaki na namantala sa'yo. May dahilan ng Panginoon kaya nangyayari ito. Hindi man natin batid sa ngayon kung ano. Ngunit naniniwala pa rin akong para rin ito sa ikabubuti mo. O siya, maiwan na muna kita. At may mga bago tayong bisita na ang kutob ni Sister Maria ay mga gerilya.
Guerrilla po.
Sana nga'y totoo. Baka mamaya, masasamang tao lang pala. Mahirap nang magtiwala sa panahon ngayon. Kahit na sa kapwa natin Pilipino.
Nasaan ho sila? Ibig ko po sila makita.
Teresita! Huwag kang lumabas! Sandali!
Mukhang talagang gutom na gutom kayo ah.
Salamat ho, sister.
Pagpaumanhin niyo, pero taga saan ba kayo?
Ah, uh, taga Santa Cruz ho kami.
No.
Ah, uh, pasensya na ho kayo sa nagawa naming abala. Huwag ho kayo mag-alala, pagkakain ho namin eh, naalis rin kami agad.
Ay, sister, yung ano ho pala, yung tinabi niyo pagkain na pwede po namin baunin.
Sasha, gusto na.
Bakit? Kailangan natin yun. Kailangan natin yun, yun para sa ating mga...
Bilisan mo na lamang ang iyong pagkain para makaalis na tayo. Pasensya na ho.
Sister, pagbalot mo sila ng mga maibabaon, ha? Damihan mo at tiyak marami silang kasamahan.
Opo, sister.
Maraming salamat ho sa inyong kabutihan.
Walang anuman.
Miyok na dito!